Baste, tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman. Magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong nung congressman siya nung panahon ng kanyang father? Magkano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit. Kung saan ginamit ang pondong yan. Kung paano ginamit yan. Kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project. At kung bakit malaki pa ang baha at Davao. Kinakailangan tanungin niya yung kanyang kapatid yan. Kung talagang P R stunt to, eh, patunayan niya kung talagang P R stunt to or may katotohanan na sinasabi.
Papakita ko ho sa inyo ang hitsura ng Davao City Flood Control Projects. Kumbaga ano lang ha, iilan lang to sa napakaraming mga build, build, build program ni Tatay Digong Duterte, no? So ito yung palatandaan, ito yung proof, pruweba namin mga taga Davao City na bakit ganun na lang namin kamahal pinaglalaban itong mga pamilyang Duterte, dahil nga sa sila naman talaga ay blessings para sa aming mga taga Davao and ngayon sa buong Pilipinas na rin, whether you like it or not, aminin ho natin, Duterte lang ho talaga ang pinaka uh, the best, no, na presidente na talagang masasabi mong tapat, anis sa paglilingkod bayan. Hindi sila mm, kagaya sa ibang mga presidente na hinayaan na lang nila na ang kanilang mga cabinet secretaries, ang kanilang mga congressmen, house speakers ay magnanakaw ng one point four trillion na uh, flood control projects or ghost projects. So, ibig sabihin ho nun, ang aming uh, pinaglalaban ay nasa tama. No? So,